Yeah. Yeah. Ulitin mo nga yan. <laughs> Kaya kailan nga, ay, anong oras ang opening ni, ano, para sa ating mga viewers?
Madam Diwata, alas kwatro.
Oo. Oo, ng hapon.
Hindi, oo, ng hapon.
Oo.
Tapos, ngayon din niya sasabihin ko yung lugar. Kasi, oo, ngayon, mamaya-maya lang siguro pagising niya.
Ah, ngayon din.
Kasi yun ang sabi niya.
Kadarating niya lang. Oo. O para malaman ng ating viewers ba?
So, we,
Kasi ako nga maaga dito, akala ko umaga eh.
hindi umaga dahil uh, lalo na umulan. Pero alas kwatro talaga ng hapon yung nabanggit niya kahapon.
Ah. Kahit ano tuloy, kahit may ano, may bagyo ngayon eh, aguho.
Ano man, okay lang siguro yan kasi ano naman yan eh.
Mahina lang naman, no?
Business naman yan eh. Eh, may bubong naman yan eh.
Ah, ah. Ah, ah.
Eto, siguro bubungan ito.
Ten.
Ayos.
Ah, bububungan na to?
Hindi, ayos ito siguro.
Ah, sige, salamat ah.
Nag-ulan na kasi. Oo.
O ayan, hapon pala ang opening doon sa Q C. Tuloy daw ngayon. Alas kwatro ng hapon. Yan, ganito ang sitwasyon ngayon, no, na ulan dito. Si Madam Diwata, meron pa rin kumakain, iilan kumakain, no. Ang lakas ng sounds dun, di tayo makalapit. Zoom na lang natin yung mga tent. May iilang tent na kailangan palitan. So, ayon sa ating nakausap, ay kararating lang din ni Madam Diwata. Ako, maaga talaga ako kasi expect ko eh umaga ang opening. So, ayun, may mga bikers na kumakain doon. Music. Yan, may kumakain pa rin kahit ulan, no? Talagang tinatangkilik talaga si Diwata Pares, mga kaibigan. Yan, no? Ang hangin dito, mga kaibigan, ay pabugso-bugso, no? So, ayan, mag-ingat ang lahat, no? Huwag kalimutan magdala ng payong, kapote, at syempre mag-jacket na rin. Medyo ang sarap mag-jacket, medyo may kalamigan. Di pa lumalabas si Madam Diwata. Hindi sinasabi ang location dahil ngayon din sasabihin ni Madam Diwata. So, abang-abangan natin yan. Kasi hindi rin pwede magsabi yung driver niya eh. Ayan, driver niya.
Kaya nagmula na yan sa driver ni Madam Diwata, ha.
Ako, ginagawa ko na rin.
Yan. Jay, ano yung vlog mo, sir? To driver ni Sir Madam Diwata.
G Asinger, period, Nono sixty-seven. N O N no na, Nono.
Ah, sige, yan.
sixty-seven vlog.
Subscribe niyo din si sir.
Ah, wala yan. Hayaan mo lang yan. Amoy-amoy lang yan. Mabait yan.
Ayan, thank you, sir, ha.
Ah, aba.
Basta alas kwatro, tuloy na tuloy.
Oo, tuloy yan.
Ang mga guests, alam mo na.
Alas kwatro ng hapon daw ang talon o ang umpisa.
Sige, sir. Salamat. Lakas ng sound.